Magbibigay lang ako ng magbibigay lang ako ng honest na opinion ko tungkol dito sa <clears throat> sinasabing uh, video ni President Bongbong Marcos na kung saan eh parang pinapakita nila na gumagamit siya ng drugs. <clears throat> Yung iba na hindi sumasang-ayon dito sa video na to, ang sinasabi nila, ang pinopoint out nila, ayun daw, for example, yung yung tenga, tenga ni nitong taong nasa video sa yung tenga ni President Bongbong Marcos, malayo daw, magkaiba raw. Kaya hindi sila naniniwala na legit itong video na to. Fake raw to, sabi nila. Yung iba naman, ang pinopoint out, yung, yung buhok niya, yung hairstyle niya, hindi raw ganito yung buhok ni President. Hindi raw ganyan ang buhok, kaya hindi raw siya yan. Yung iba naman, sinasabi nila, hindi ganito yung itsura ni President Bongbong noong twenty eleven or twenty twelve. Yung picture na nan, o yung itsura niya dito is parang galing doon sa itsura niya ngayong twenty twenty-four. So, hindi sila naniniwala na totoo tong video na to. Sinasabi nila, merong original na video tapos pinatungan or ginamitan ng deepfake technology yung mukha ng tao na yon, nilagay yung mukha ni President Bongbong. So, ang pagkakamali lang na daw nung gumawa nito, kung totoong deepfake nga to, is bakit yung twenty-four, twenty twenty-four na itsura ni President Bongbong yung nilagay dito instead na yung galing sa twenty eleven or twenty twelve na itsura niya. Yun yung mga ilan doon sa mga sinasabi nilang dahilan kung bakit hindi sila naniniwalang tunay itong, itong video na to. Ako naman, meron din akong sariling opinion based naman sa sa experience ko sa paggawa ng deepfake na videos. Hindi naman ako sa pagyayabang, gaya naman ng makikita nyo dun sa mga pinopost ko sa F B. Gumagawa rin ako ng mga deepfake na video. Pero hindi para siraan yung ibang tao or para palitawing masama ibang tao. Ginagawa ko lang yun for fun. Hobby ko lang ho yun. Kasi meron ding, meron din ako natututunan doon sa experience ko na yun eh. Sinasabi ko naman na deepfake or ginamitan ng A I yung video na kine-create ko. So, hindi ko siya ginagamit sa, baga hindi ko siya ginagamit sa panloloko. Ah, based doon sa experience ko nga na yun sa paggawa ng deepfake na video, ah, kung akong tatanungin, sa tingin ko, fake ito eh. Fake. Ito yung dahilan ho. Kung mapapansin nyo dito sa bandang noo, ayan, sa bandang noo, Nung unang nakita ko itong video na to, kala ko shadow ito eh, shadow or anino nung buhok niya. Pero tingin ko pumalpak yung ano eh, yung A I na ay yung A I na ginamit sa paggawa ng deepfake. Pumalpak. Kasi ganito ho yan eh. Pag gumagawa ka ng deepfake na video, ah, meron kang original na video siyempre, tapos papatungan mo yung mukha ng tao na gusto mong palitan yung mukha. So, ang ginagawa ng A I, gumagawa siya ng maskara galing sa isang reference na picture nung taong, nung mukha ng taong ipapalit mo. So, yung reference picture na yon, gagamitin ng A I para gumawa ng digital na mask or maskara na siyang ipapatong niya doon sa, uh, anong tawag dito? Doon sa video, doon sa mukha ng tao doon sa video. Yun ang ginagawa niya. Ngayon, sa experience ko po, uh, pagka hindi ho straight yung anggulo ng mukha ng tao, hindi masyado siya nakaharap sa camera, gaya dito, nakatungo siya. Tapos naka, medyo naka, nasa, na, nakapa-side view yung anggulo, pumapalya, pumapalya minsan yung A I. So, ang nangyayari, hindi niya na itatapal ng tama, tama sa anggulo yung maskara na ginawa niya. Nangyayari, nai-expose yung part nung original na mukha. Like, in this case po, ito. Tingin ko, ah, tingin ko lang, opinion ko lang po ito ah. Ito yung, ito, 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 ito. Ito yung original, part ng original na noo, yung, yung medyo dark na side. Tapos ito po yung, yung digital mask na ginawa ng A I, sumablay, hindi niya maitapal ng maayos yun. Yun yung tingin kong nangyari dito. Kasi sa, sa akin, no, pag gumagawa kasi ako ng deepfake, may mga pagkakataon na pag napalingon ako sa, oh, yung karakter na nasa video, na papalitan ko ng mukha ko, napalingon sa left or right, tapos matindi yung pagkakalingon, nadidistort yung maskara eh. Nangyayari, nai-expose po yung part ng original na mukha nung, nung tao na nasa video na, pin, na pinapatungan ko ng mukha ko. So, tingin ko ganun yung nangyari dito. Kasi kung anino ho yan nung buhok niya, bakit dito sa side na to, dito sa may, sa other side, dito dark eh. Tapos dito parang wala. Parang hindi pantay yung anino. So, ang tingin ko, kumbaga ito yung pinaka-edge po nung digital mask na ginawa ng A I. Na, tapos hindi niya napatungan yung ibang part ng mukha, like yung noo, hindi niya napatungan. Kaya na-expose yung original na part ng noo. Yun po yung palagay ko. Play ko natin ng konti para makita nyo. Ayan. Ayan nyo. So kung mapapansin nyo, yung buhok ni nung tao dito, pantay naman eh.
So kung magkakas ng shadow yun dun sa noo niya, sa palagay ko lang, dapat pantay din yung anino. Hindi, ang nangyari doon sa isang side lang mayroong anino, doon sa other side wala. Kasi kung anino yun, dapat pantay lang yun. Nagigis yung ibig ko sabihin. So, yun yung sa tingin kong nangyari, pumalpak or pumali yung A I sa paglalapat nung digital mask. Kaya na-expose yung original na part nung nung noon nung original na tao, kung sino man yung tao na, na nandito talaga. Yun yung palagay ko. Saka kung mapapansin nyo, ah, medyo blurred tong ano, tong video. Medyo blurred. May nakakapunsa, may nakapansin na rin nun na, na blurred yung video eh. Ako po kasi minsan, intentional kong nilalagyan ng, ng errors dun sa video para pagtakpan yung mga errors nung tawag dito, nung A I. For example, minsan binablangko ko yung screen para hindi makita nung nanonood yung, yung pagkakamali ng A I. So nilalagyan nila ng ah, uh, bagay yan, binablur nila o kaya uh, pinapalabo nila or yun, yung mga ganong technique para hindi masyadong halata yung mga mistake ng A I. Yun po yung isang technique na ako personally ginagawa ko rin po yun. Yun. Tapos, ayan po. Yun, opinion ko lang ito ah. Hindi ako nagke-claim na, disclaimer lang, hindi ako nagke-claim na parang expert dito sa pag-investigate nito, pag-check nung, nung video. Honest opinion ko lang yun based sa experience ko, experience ko sa paggawa ng deepfake na, na video. At hindi rin ako galing, ganun kagaling sa paggawa ng deepfake. Actually, may mga error, gaya nga sabi ko sa inyo kanina, meron din akong mga error at meron din akong mga dapat pang pag-aralan to improve yung paggawa ng deepfake. And ginagawa ko nga lang yun for, for fun, ganun. As a hobby, ganyan. Pero ito, ito may papapansin ako sa inyo. Yung kamay niya, tingnan nyo. Diba? Kung ako gagawa nito, mabubukin nyo kagad na fake kung ako gagawa nito. Kasi merong times na pag merong object doon sa mukha, sa harap ng mukha ng tao, Nadidistort yung ano, yung yung maskara na nilalagay nung, nung A I, nadidistort. So mahalata nyo na fake. Dito, magaling ho yung pagkakagawa nung, kung deepfake nga to, magaling ho yung pagkakagawa nito. Hindi na-distort yung muka. So, yung iba na naniniwalang totoo to, pwede lang gawing uh, argumento yun na, ayun oh, hindi na-distort yung mukha, oh, totoo yan. So, on the other side, on the other hand naman, pwede rin naman kasi hindi ito ginamitan ng deepfake. Maaaring totoong tao to, hindi siya deepfake. So, pag pina-examine nyo to sa iba, hindi talaga lalabas na fake or deepfake itong video. Baka naman kasi gumamit sila or nakakita sila ng video na kamukha ni B B M. Tapos pinapalitaw lang nila doon sa mga sa internet na si B B M to. Maaaring hindi siya gamitan ng deepfake na technology, maaaring totoong tao to. Pero hindi ibig sabihin si B B M talaga to. Maaaring kamukha niya lang talaga. Hindi ako kumakampi kay B B M or kung kanino man partido ah. Ina-analyze ko lang ho itong video at binibigyan ng opinion based dun sa uh, limited na knowledge ko or dun sa konting kaalaman ko na na base nga po sa experience ko. So yun lang po, yun lang po masasabi ko sa sa video na to. So para pakita ko sa inyo na talagang posibleng para sa iba na hindi pa nakakaalam ng deepfake, ngayon lang nila narinig, may papakita pa ako isang video sa inyo kung saan itong video na to, pinalitan ko naman ng mukha ko. Ah, wait lang po, ah, papakita ko sa inyo. Ito naman po yung version ko. Mukha ko po yan, pinalit ko. Ito yung sinasabi ko sa inyo na pag ako ang gumawa, eh no, tumasablay pag merong, ah, merong object halimbawa sa bandang bibig, nadidistort po yung maskara. So, kung deepfake man ho yung kumakalat na video na yun, mag maghusay ho yung pagkakagawa ng tao na gumawa nun. Ito yung version ko. Tayo ulitin nyo. Ayan, ayan, oh, parang nakikita nyo, nagkakaroon ng distortion sa mukha. Nag-iiba-iba, nag, isa nagpi-flicker pa. Pag dumadaan yung kamay, kamay nung kamay dun sa may bandang bibig. Hindi po talaga ako yan kasi kalbo, kalbo ho ako sa personal eh. Yan. So, pwede ho talagang may gumawa ng deepfake ni B B M para palabasin na gumagamit siya. Or pwede rin namang totoong tao to na nagkataon lang na kahawig niya. So, ayan po. Maraming salamat po sa panonood ninyo.